Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So on the way kami ngayon papuntang Jamire para bumili ng turi na ipapangtanim. At syempre kasama natin si Ama kasi bibili din sila ng ipapangtanim nilang turi at patatas at fertilizers at kung ano-ano pa na pwedeng bilhin ba doon. So, eto yung way namin. Hindi kami dumaan sa highway. Dito lang kami sa loob ng village. Sa may kabilang village. Ayan. Para mas mabilis. Hindi natin kailangan tumawid-tawid. So, eto malapit na tayo sa may Jamire. Dito sa may Jamire, may mga small shops din dito. May mga supermarket din dito. May bilihan din ng mga damit, ganyan. So, ito yung isang ano barangay sa amin bago, ah, uh, pero kay Rahani pa rin to, kay Rahani one pa rin siya. Tapos, bago magparsa. Ayan. So, kung nakita nyo guys, oh, may mga shops. So, tawid tayo sa bilihan ng ating, dun sa binibilhan natin dati, yun ang pinaka bilihan nila Asis. Although maraming bilihan dito ng mga seeds, pero ito talaga yung pinakabilihan nila. Siguro suki sila. Sila yung suki nung nagtitinda. At medyo maraming sasakyan dahil Sunday ngayon. Uh, unang pasok, government, or unang pasok ngayon after Dasay. So ayan, malapit na tayo. Malapit na malapit na tayo. At nandito na nga tayo sa bilihan ng mga seeds at fertilizer. Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay. At ayan, bumili kami ng isang kilo na patatas. Ito ay pangtanim. Tapos itong patatas na to, may partner na medicine. Ito. Ay, di ko alam kung paano ibababad. Di ko alam kung ibababad siya dito bago itanim. Basta kasama niya to sa patatas. At bumili ako ng ah, kiraw. What's kiraw? Green peas. <laughs> Green peas. Magtatanim lang tayo ng konti lang sa may gilid. At bumili ako ng um, carrots. At ako ay naignorante sa buto ng carrots kasi first time kong makakita ng buto ng carrots at hindi ko ina-expect na ganito palang itsura niya. Ang ina-expect ko, buto ng carrots parang radish, yung makikita mo talaga na maliliit na bilog. Kaya <laughs> kanina, Parang yung ang coriander, kita mo naman kasi ang, ang buto din ng coriander, di ba? Mabilog din siyang ganyan. Tapos krina-crush yun. Tapos ibababad saka itatanim. Eh, first time ko talagang makakita ng radi, ay ng ano guys, ng buto ng carrots. Ganito pala siya. Naignorante talaga ako eh. Talagang nagpaulit-ulit pa talaga ako na sabi ko, ano, carrots ang gusto ko, carrots ang gusto ko. Eh, sabi niya, carrots yan. Eh, ganito ang buto ng carrots. Sabi nung <laughs> nagtitinda. Ang hirap kapag hindi ka familiar sa mga buto-buto ng ano, ng mga gulay. Sabi ko, imbis na radish ang itanim natin, itry natin ang carrot, sabi ko kay Asis. So, pechay. So, yun ang ay, itatanim natin dito sa gilid ng bahay. Patatas, pumpkin, yung pechay ko, tapos itong uh, carrots nga, at saka itong keraw, green peas. Kasi may pumpkin tayo dito, at saka yung binili natin na pakchoy nung nakaraan, yan yung itatanim natin dito sa gilid. So, itatanim muna natin yung uh, turi, kasi igaganon lang naman yung turi, ganun lang yung pagtanim nila ng turi. Tapos itra-tractor ulit para maging pino yung lupa. Tapos yun, okay na. Tapos dito sa gilid, dito na tayo mag-start magtanim ng ano, ng maglagay lang tayo ng ganun, square-square na lang na para sa ka, para dito sa alo. Isang kilo lang binili natin, siguro mga limang ganun lang to or tatlo. Kasi hindi naman tayo mahilig sa patatas na kagaya nila Ama. Ang binili ni Ama ay two kilo. Tapos bumili rin pala tayo ng fertilizer para sa turi. Bumili din siya ng kiraw. Tapos nagbabalak siyang magtanim ng rayosag. Kaya lang iba yung rayosag na nandun. May iba't ibang klase kasi ng rayosag. Meron yung malalaking dahon, yung as in, ang lalaki ng dahon. Meron naman yung maliliit lang yung dahon. So parang ayaw yata ni Ama yung maliliit. Kasi yung malalaking dahon kasi pwedeng gawing uh, pickles. Gagawin nilang pickles or gagawin nilang gundruk kasi kapag yung malalaki yung dahon niya talaga. Parang yun ang gusto ni Ama pero wala sila doon. So ayan, and sakto naman pag uwi natin, nakatulog si Tonton sa tuktok habang pauwi tayo. Kaya yan, nandun na siya sa may duyan. <laughs> So pa-winter na, taniman na naman tayo ng mga gulay-gulay na pang-winter. So yun guys. Ang daming crabs oh, in-order ni Asis. Nangisda kasi sila. Ayan. Taka, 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 taka. <laughs> Taka, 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 taka. Ay, wait lang, baby ah. Crabs, baby. Hello guys, good morning. Happy Monday. Tingnan nyo ang kapal ng fog dito sa amin.
At saka malamig ang hangin. Malamig ang simoy ng hangin. <laughs> Tawa naman tong batang karga ko. At nagpapatreasure sila dun, ah. Ang lamig man. Why did you bring it here?
You take video with the crabs.
Finish! I take already video. Ano, sus ko. Kuhaan ko daw ng video yung crabs. Finish! I already have. Don't touch. It will bite you. Ang dami binigay. Akala ko in-order ni Asis. Bigay pala.
Ah, you bring up the stick.
Ay, wala kang tupi, anak ko.
Oh my God, you have the baby.
Grabe ang kapal ng fog, ah.
Mommy, oh my God, you have a baby.
There, there's also baby.
Look, I have the, he have the baby. Look.
Hmm.
And they have the big mommy.
Sus, Mariosep tong anak ko, oh.
They have the big mommy there. Look.
Mm-mm, there's a mommy and a baby crabs there. Don't touch, ah. It will bite you, ha?
Okay.
It will bite you. Look what your anak doing. <laughs> Dinala niya yung bucket dyan. At pinapanood ang mga crabs.
I like that.
Open me, ah.
You have the mommy. Oh!
And you don't have clothes. Look, the fog is thick. Thick fog. Ayan. Winter na. Winter na talaga ay. Ang lamig. Papa, he doesn't have tupi. Wait lang. Ayan, so si Ama ang naglilinis. Asher, your head nga anak ko. Ang laki ng ulo mo. Ano? Tinanggalan niya ng paa, tapos tinanggalan niya ng takip.
Mommy, I'm gonna see.
Sabi, ay, naku. Sabi ko, gagataan ko yung nagtitreasure, napunta dito yung ano, yung dust.
Ah!
Magluluto ako ng kanin, guys. Isasabay ko yung pagkain ni Tonton, kalabasa at saka patatas. At saka gusto kong magdagdag ng string beans. Kaya sabi ko kay Asis, huwag siyang magrereklamo kasi baka kasi magkulay ang kanin sa kalabasa mamaya. Bumili kasi ako ng gulay kay Baje. Magdagdag ako kahit isa kasi maganda din ang string beans sa baby. Sa baby food, six months above baby foods, maganda din ang sitaw kahit isa lang. Tapos, haluan ko ng kanin mamaya, i-grind ko. Yan yung pagkain ni Tonton. Ganyan ang ginagawa ko guys sa gulay ni Tonton. Sinasabay ko sa kanin para isang lutuan lang. <laughs> Katamaran ng nanay. <laughs> Isinabay sa kanin. Ayan. Ulam natin ngayon ay ginataang talangka.
Ayan, nagpiga-piga ako ng, ng ano, ng nyug dito sa bahay. Yan ang ating ulam for today. Katatapos lang namin maglinis dito sa bahay. Aray ko, ang init. Ito yung tira na ulam kagabi. Ah, maso. Hmm. Yung maso pa namin nung dasay yan. At ito yung pagkain ni Tonton. Bali, madami yung nagawa ko. So, inilagay ko siya dito para may pagkain siya mamayang gabi. Ilalagay ko lang siya sa ref. Tapos, iinit ko lang siya. May pagkain siya mamayang gabi. Ito ang pagkain niya ngayon. Natutulog pa, kaya itabi natin. Ito malamig na. Lagay na natin siya sa ref para hindi mapanis. Guys, kain tayo.
그리고 나름 티피 적중률이 높은 편입니다. 일 등도 많이 받고.
Katapos ko lang makainin si Tonton.
연락 주세요.
Ayan, kinuha ni Ama. Tapos ako naman kakain. So, yan. Ang ulam natin, ginataang talangka.
네. 안녕하세요. 치어리더가 꿈인 평범한 학생입니다.
Hmm?
어렸을 때 부모님 따라 야구 경기 직관하러 갔는데 치어리더 언니들이 너무 예뻐서 대놓고 바라보던 기억이 나요.
Wala mang alimasag dito or alimango. At least sa ilog may mga maliliit.
그때 처음으로 치어리더라는 꿈이 생겼어요.
<laughs>
예쁘고 날씬한 언니들이 에너지 있게 춤을 추는 게 정말 멋있었거든요.
Pwede nating
그런데 제가 또래에 비해 지금 살찌고 있는 편이라 어디 가서 당당하게 치어리더가 되고 싶다는 말을 못하겠어요.
lutuin. Bali, ito hati. Hinati ni Ama. Kalahati sa kanila, kalahati sa amin. Yung luto kina Ama, as usual Nepali.
치어리더는 몸이 외모 관리가 필수인 직업이잖아요.
Yung walang gata, ginisa-gisa lang daw niya.
비건 운동, 비건 다이어트, 지중해식 다이어트, 황제 다이어트.
Hinaluan ko na rin ng ano, kalabasa at sitaw ko.
당연히 다이어트는 어느 정도 밀었는데 제가 또 식욕이 많아서 외모가 금방 오더라고요.
Sarap. Mm.
치어리더 언니들 평소 즐겨 하시는 운동이나 식단 관리법 있으신가요?
Mm.
몸매 관리법이 너무 궁금합니다. 정말 절실해요. 얼른 다이어트 성공해서 내 꿈은 치어리더다!
Sarap.
이렇게 당당하게 이야기하고 싶어요.
Nag-iiyak naman yung bata eh.
이런 결심한 분들이 있어요. 치어리더 꿈인데 고민 가진 사람이 이분뿐만 아닐 거란 말이지.
Mm. Anong oras na dito?
이 사연에 되게 공감 많이 했어요.
Alas dose?
저는 치어리더로 활동하고 있을 때에도 어디 가서 직업 물어보면은 좀 부끄러웠어요.
Eksaktong kakain kami. Eksakto naman yung gising ni Tonton.
제가 약간 반응이 너가 왜 약간 이럴까 봐.
O di,
음.
pinakain ko muna.
일단은 운동을 일단 꾸준히 뭐 해야 되고요. 그런 식단도 사실 먹는 거 절반은 줄여야 되고요. 뭔가 남들보다 조금 더 배로 노력해야 되는 게 사실 있는 것 같아요.
Sa video, ba't parang ang puti ng mukha ko?
이게 체질을 알잖아요, 본인이.
<laughs>
그럼 사실 어쩔 수 없이 노력을 좀 더 해야 되는 게 있고, 근데 오히려 반대로 저는 굶어서 빼는 거는 절대 아니라고 생각하고 좀 먹으면서 건강하게 좀 다이어트를 하면 좋을 것 같긴 해요.
Hmm.
그렇지.
Hmm. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. Kakain na ako, tapos bibihisan ko si Tonton. See you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
음.